Pumasa na sa committee level ang kontrobersyal na Freedom of Information Bill matapos ang isang taon na pananatili nito sa Technical Working Group. Ito ang balita ni Grace Casin.
Matapos ang 4 na oras sa talakayan, hindi na ipinagpaliban pa ng mga miyembro ng House Committee on Public Information ang pagpasa ng kontrobersyal na Freedom of Information Bill. Sa botong 10 at 3, hindi na binago pa sa committee level ang consolidated version na ipinasa ng Technical Working Group. Nakapaloob sa Freedom of Information Bill Consolidated Version na makaka-access na sa general information ng publiko. Ia-upload din sa lahat ng government website ang Statements of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN ng Presidente, Vice-Presidente, Cabinet Officials, Kongresista, Senador, Justices at mga general ng AFP. Dapat ay makita rin sa website ang nilalaman ng annual budget ng bawat ahensya, kasama ang monthly disbursement, procurement plan, bidding result, mga bakanteng posisyon at mga kontratang pinasok ng ahensya. Sa loob ng 15 working days, dapat maibigay ng ahensya ang impormasyong hinihiling. Maaari naman itong ma-extend hanggang 20 working days kung kailangan pang hanapin ang impormasyon sa mga local office ng ahensya. Ang isang individual na nais makakuha ng impormasyon ay maaaring magsumite ng kanyang request sa pamamagitan ng mail, electronic mail at personal filing at kailangan ipresenta ang isang valid identification card. Mayroon lamang itong limitasyon kung ang impormasyon na kanilang hihingin ay makakaapekto sa national security, internal and external defense, diplomatic relations, law enforcement operation at kung saan maisa sa panganib ang buhay ng isang individual. Lahat naman ng ahensya na hindi makakasunod o lalabagin ang right to information ng isang individual ay papatawan ng administrative at criminal charges.
I can say with confidence that we have crafted a progressive and a yet well-balanced proposed consolidated bill. If enacted into law, I have no doubt that the People's FOI Act will contribute significantly to the strategic maturation of Philippine development.
Nag-withdraw naman bilang author ng FOI si Bayan Muna Party List Representative Neri Colmenares dahil sa umano'y minabilis na pagkakapasa ng panukalang batas. Kinukwestiyon ng kongresista ang umano'y hindi malinaw na probisyon upang makakuha ng kopya ng SALN ng mga opisyal ng gobyerno.
Napakaraming bansa na may FOI, tayo na lang wala. Pero sana naman huwag yung ganito na may mga blanket exceptions na maging ilusyon ang ating batas kung sakaling gusto ng public official magpalusot.
Agad isinumite ang committee report ng FOI Bill sa House Committee on Rules upang ma-schedule naman ito sa second reading sa plenaryo. Grace Casin, UNTV News Worldwide.